Si Jughead po muli at andito po muli tayo sa Nurimaru at papakita po namin yung APEC dito at yung kagandahan ng Busan. Ito po ay isa sa Busan tour po naming paglalakbay at papakita ko po muli. Yan ang isla at yung kani-kanina lamang na dinaanan namin na mahabang tulay na nagdudugtong. Ito po yung mga turista, iba't ibang lahi. Ito po yung lighthouse. Hindi, sige lang mamaya. Ito po yung APEC House. Ito po, pwede po mag telescope. Mga nagpapakuha ng larawan, souvenir, may mga iba't ibang lahi. Yung dadaanan namin mamaya, ito po. Ito po yung APEC House. At may isang lugar pa hingaan tulad ng sa Incheck. Ito po. At tulad ng nasabi ko, bagamat ordinaryong araw po dito ay madami turista na dumadayo. Yun po ang Haeundae Beach. Po. At dagat po dito. Andun po sa dulo pong ito ay makikita po natin ang Japan. Okay. Ito po muli si Jughead. Nilibot kayo dito sa Busan, South Korea. Jughead reporting.